Mga kaagoy! Naadik na ba kayo sa ganitong klaseng lutong alamang? Yung unang kain mo pa lang ay maaadik ka na talaga. Yung ganitong klaseng luto ng alamang, makikita mo to sa mga nagbebenta ng mangga.
Ituga.
Ituturo ko sa inyo kung paano gawin nga ba ang ganitong klaseng luto ng alamang. Bago nga tayo makagawa ng masarap na alamang ay pumunta muna nga ako ng palengke namin para bumili ng isang lemon ng alamang. Nasa two hundred fifty lang naman natin nabili itong isang lemon na alamang. Kung balak nyo mag-business ng mangga mga kaagoy, ay pwedeng pwede nyo itong gawin. Napakadali lang naman mga chong. Kapag sinubukan mo to ay hindi hindi ka lugi. Kaya tara, samahan nyo akong iluto na tong alamang. Nung pagka-uwi ko na nga ng bahay mga kaagoy, agad na nga ako naggayak ng mga sibuyas at bawang.
Dahil
Dahil kakailanganin natin ito sa paggigisa. Dinamihan ko pala ng sibuyas at bawang. Mas marami, mas masarap kasi mga kaagoy. Ganun rin sa ating sili, mas marami, mas masarap at mas maanghang. Yung mga iba kasi mga kaagoy, hindi kahiligan sa mga spicy. At dahil mahilig na tayo, dinamihan ko na nga yung sili natin dito. At after ko na nga maghiwa mga kaagoy, binuksan ko na nga itong nabili nating alamang. Ganito kasi yan sa pagluluto. May mga ibang nagluluto na hinuhugasan pa itong alamang bago nila yan iluto. Sa atin kasi mga kaagoy, hindi ko na nga hinuhugasan ito. Kung alam mo naman na malinis yung pinagbibilihan mo. After nga natin maisalin yung ating alamang, agad ko na nga kinuha yung aking kawali. Dahil uumpisa na natin magluto ng masarap na alamang. Naglagay lang naman ako dyan ng mantika. Saktuhan lang naman mga chong. Anim na ingredients lang naman ang kailangan natin para makagawa ng masarap na alamang. Isa na dyan ang sibuyas, bawang, sili, alamang, asukal na nugnog at ang ating pampalapot, At tara, umpisa na natin.
itong cornstarch.
Hinulog ko na nga dito yung ating bawang. Isinunod ko na nga dito yung maraming sibuyas natin. Ihalo-halo lang natin iyan hanggang maluto. At pagkatapos ay ilalagay rin natin itong sili na red. Bali yung magiging anghang niyan ay kakapit yan sa mantika, sibuyas at bawang. Mga three minutes lang naman ang paggigisa natin dito. Hindi natin kailangan iluto ng masyado o maging tostado. After nga natin maigisa mga kaagoy, saka mo naman na ilalagay dito yung alamang. Alam kong marami itong mailuluto natin dahil isang lemon. Baka ang gagawin natin dito mga kaagoy ay ibebenta rin natin ito. Sayang lang din yung kita natin. Igigisa mo lang din itong alamang natin mga kaagoy hanggang maluto rin ito. Hahaluin mo lang nang hahaluin ito mga kaagoy hanggang maluto tong ating alamang. At kung umabot ka pala sa video to, paki-comment naman kung taga-san ka para alam ko kung saan napadpad ang aking video. At bukod doon, paki-comment na rin kung anong oras mo napapanood at mag-suggest ka na rin ng aking iluluto. Basta igigisa lang yan ang igigisa. Malalaman mo kasi dito mga kaagoy kung luto na yung alamang kapag nagmumukha na nga itong dry or unti-unting nawawala nga yung kanyang kulay. Basta kapag ganun na nga ang nangyari, saka mo naman nalagyan ng masarap na asukal. Hindi kulay puti or kulay red ang ilalagay natin dito, kundi ang ilalagay natin dito ay asukal na nugnog. Yung brown na brown na mukhang itim. Ito ang sekreto para makagawa ng masarap na alamang. At ito rin ang pinaka-perfect nakapartner ng alamang. Ganitong klaseng alamang ang binebenta ng mga nagbebenta ng mangga. At ito rin ang sekreto nila bakit masarap masyado ang alamang. Dahil kasi yan sa asukal na nugnog. Ang nugnog kasi mga kaagoy, isa sa pinakamasarap na asukal.
Hahaluin lang natin ang hahaluin yan hanggang kumalat yung kulay hanggang maging malabnaw yung ating asukal.
At at kay hanggang
Bukod doon mga kaagoy, kailangan mong haluin ng haluin hanggang maging brown yung ating alamang. Bali, isang kilot kalahating nugnog pala ng asukal ang aking inilagay dito sa aking niluluto.
bamang to
Kapag hinalo mo kasi ng hinalo yan, makukuha mo yung tamang kulay at tamang timpla ng alamang mo.
at
Kung titignan mo, para kang gumagawa ng champurado. Pero hindi po yan champurado kundi alamang po yan.
pero
Kaya sa mga nag-iisip ng negosyo, pwedeng pwede nyo itong gawin.
kaya pwede at
At pagkatapos naman, para lumapot yung ating alamang, ay maglalagay lang naman tayo dito ng cornstarch. At nag-add na rin pala ako dito ng ating harina.
at ba
Bali yan pala ang magpapalapot sa ating alamang. Naglagay na rin ako ng konting tubig sa ating harina at cornstarch. Tutunawin muna natin ito bago natin ilagay sa ating niluluto. Kapag natunaw na natin iyan, saka natin ilalagay sa ating niluluto para lumapot na nga itong ating alamang. Basta depende sa inyo kung gaano kalapot ang gusto nyo mga kaagoy. Hahaluin mo lang nang hahaluin yan hanggang lumapot. Sa part na nga ito mga kaagoy ay lumalapot na nga itong ating masarap na alamang. Kung papansinin nyo kasi, nahihirapan na nga ako maghalo sa ating alamang.
kung
Ito yung sinasabi ko sa inyo, yung napakasarap na luto ng alamang na pwedeng pwede nyo pang sausaw sa mangga nyo.
et lamang
At bukod doon, pwedeng pwede nyo pang negosyo kung saan kikita ka pa mga kaagoy.
kung tamang
Tamang-tama lang naman yung pagpapalapot natin dito sa ating alamang. At dahil naluto na nga iyan, inumpisahan ko na nga nagbalat ng mangga natin para matikman natin itong niluto natin kung tamang-tama lang ba sa combination ng mangga.
ten ba
Bali, nabili ko pala tong mangga sa halagang trenta.
o
O ano pang hinihintay nyo mga kaagoy, tara, tikiman na.
na
Naglagay na nga ako ng alamang sa ating mangga. At pagkatapos, o diba perfect na perfect, agoy!
at.